Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Alien nga ba ang may gawa sa Bitcoin? Mga kaibigan, itinuturing ang Bitcoin bilang ang pinaka-successful na cryptocurrency sa ating mundo. Ang nakakapagtaka dito ay hanggang ngayon walang nakakaalam kung sino nga ba ang creator nito. Kapag ito ay sinearch natin sa Google ay may lalabas na pangalang Satoshi Nakamoto. Ang larawan ng lalaking to ang magpapakita, ngunit ito ay si Dorian Nakamoto at ang pangalang Satoshi Nakamoto ay isa lamang pseudonym o alias sa tunay na may gawa ng Bitcoin. Marami na ang nag-claim na sila ang may gawa nito tulad nila Nick Szabo at Dave Kleiman, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin ito napapatunayan. Ayon sa ilang teorya, ay alien daw ang may gawa nito na pati ang International Business Times ay nag-post ng article patungkol dito na nagsasabing napakatalino at perpekto raw ng pagkakagawa sa Bitcoin na imposibleng maisip ng isang tao. Nakasaad dito na everything about Bitcoin is so utterly perfect, kaya naman sinasabi ng ilan na ito ay gawa ng isang nilalang na malayong mas advanced kesa sa tao. Inuulit ko mga kaibigan, ito ay isang teorya lamang at hanggang ngayon ay isa pa ring hiwaga ang bagay na to sa ating lahat. Mag-ingat sa pagbili ng mga bagay na segunda mano dahil baka ito ay may dalang malas.
Alam mo, ikaw napapansin ko ha, napakahilig mo sa mga lumang bagay at saka yung gamit na.
Ang luma kasi, mas may character. Sa unang tingin mo pa lang, parang may sinasabi.
Mga kaibigan, isang lumang paniniwala ng mga sinaunang Asyano ay ang pagsusuot o paggamit daw ng mga segundamanong bagay ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya sa iyong buhay, lalo na kapag yung dating may-ari ay namayapa na at hindi mabitawan yung bagay na yun. Sa isang published paper noong twenty twenty-three na pinamagatang Negative and Positive Contamination in Second-Hand Fashion Consumption, nakasaad dito na sa Ancient Korea at iba pang East Asian cultures, may isang stigma na nagsasabing ang pagsusuot ng mga second-hand na gamit ay konektado raw sa malas. Ayon naman sa ilan ay hindi raw totoo ang bagay na to at ginawa lamang ng kung sino upang maging maingat ang mga tao sa pagbili ng mga pre-loved items dahil na rin sa iba't ibang health concerns. Noong two thousand nine nga sa ikalawang bahagi ng Shake, Rattle and Roll eleven ay ginawan ito ng palabas na pinamagatan namang Ukay-Ukay na binansagan bilang isa sa may pinakamagandang visual effects sa Filipino film noong mga panahong yun. Paalala lamang, walang masama sa pagbili ng mga ukay o segunda manong gamit at wala ring ebidensyang magpapatunay sa pamahiin na to, bagkus ay ibinabahagi ko lamang sa inyo ang kaalamang ito sapagkat ako mismo ay nag-e-enjoy sa pagbili ng mga gamit na luma na.
Ano nga ba ang tinatago ng NASA sa buwan? Mga kaibigan, alam nyo ba na may tinatawag na The Secret Doctors of NASA na naglalaman ng mga reports, diaries at memoir mula sa mga doktor ng NASA na nagsasaad ng patungkol sa mga astronaut na galing buwan mula nineteen seventy hanggang nineteen seventy-two na kanilang ginamot dahil sa mga kakaibang kalmot ng mga to sa kanilang katawan na hindi gawa ng isang normal na tao. Ayon sa reports, kapag bumabalik daw ang mga astronaut na to galing sa buwan, ay meron silang mga sugat na parang gawa ng isang malaking hayop. Kasabay nito ay ang pagsikat ng ilang mga litrato na nagpapakita na may isang alien base di umano sa ating buwan na siyang nagbabantay dito. Ayon sa ilang conspiracy theorist, ay maaari daw na ito ang naging dahilan ng NASA kung bakit hindi na sila muling bumalik pa sa ating buwan at nagsagawa ng panibagong moon mission hanggang ngayon.